Kasaysayan, kababalaghan, politika, current events, at iba pa. Huwag magpahuli, ating alamin. Tuklasin. Dito sa Historiador. Historiador Filipino. Cruise Line. Ito ang mga naglalakihang barko na lulan ang mga mayayamang tao na gustong maglakbay sa iba't ibang bahagi ng mundo. Sakay ng napakagara at napakamodernong barko sa buong mundo. Hindi basta-basta ang maka-eksperyensyang sumakay dito dahil sa mangangailangan ka ng sapat na pera para makayanan ng mahal na pamasahe at akomodasyon sa cruise line na pangmayaman. Maliban sa mga hinahangad ito ng mga gustong magbakasyon, ang cruise ship ay hangad din ng mga seafarers na makakapasok para makapagtrabaho. Pinoy na siguro ang may pinakamaraming bilang na nagtatrabaho sa cruise ships na ito, mula sa mga entertainers, hotel staff, restaurant, hanggang sa mga nagtatrabaho sa makina ng barko ay may mga napapabilang na Pinoy. Malaking bagay ito para sa mga pamilyang naiwan dito sa Pilipinas dahil maganda nga naman ang kitaan sa ganitong uri ng trabaho. Maswerte ang sinumang seaman na mabigyan ng 10 taong working visa sa Estados Unidos dahil siguradong malaki-laki ang iyong maiipon sa haba ng taon na iyong pagtatrabaho. Pero kamakailan lang ay biglang gumuho ang mundo ng ilang mga Pinoy na nagtatrabaho sa ilang cruise ship sa Estados Unidos nang bigla na lang silang pababain ng mga taga-US Customs and Border Protection o CBP para i-revoke ang kanilang mga visas. Hindi na sila makakapasok sa Estados Unidos para magtrabaho sa loob ng 10 taon. Wasak na wasak ang kanilang mga pangarap dahil sa biglaan na lang silang matatanggalan ng trabaho. Inakusahan silang nagtatago at nanunood ng mga maseselan at bastos na mga video kung saan ang mga bida ay mga bata pa. Kahit wala raw ebidensya ay basta na lang silang pinababa ng barko.
Justice po ng ginagawa nila sa amin. Talagang traumatic experience po talaga sa amin dahil mahirap tanggapin dahil wala kaming ginagawang masama.
Dinampot ako ng limang CBP, dinala ako sa CBP office. Pagdating ko doon, nagantay ako siguro mga 3, 4 na oras. Nasa kanila na yung cellphone ko, yung dalawang cellphone ko. Tapos doon ko na ano, nagtatanong sila sa akin. Yung phone ko, sir, wala talaga silang makita. Umabot siguro ng 5 oras. 5 o 4 na oras yung ano, 4 o 5 oras na chine-check nila yung cellphone ko pero wala silang makita.
Nilapagan po ako sa tabi ng papel ko po na ng handcuff po. So sabi po ng CBP, "You will choose, you will sign or you will get handcuffed in your hand." So parang pupusasan po ako.
Bumagsak na ho lahat ng pangarap ko, eh, wala, hindi ko na ho alam kung paano ako mag-i-start.
Na halos kahit di ko ho alam kung paano pa ako makakabalik. Talagang durog na durog po kami ngayon.
Isa raw itong napaka-traumatic na eksperyensya ng mga Pinoy na seafarers na kanilang nadanas sa mga taga-Custom and Border Protection. Ayon sa statement ng Filipino-American Group's National Federation of Filipino-American Associations and the Filipino Workers Center, ang ginawa raw na ito ng mga taga-CBP ay talagang matatawag na harassment. Sobrang nakakahiya raw ang naging epekto nito sa mga pinababang mga trabahanteng Pinoy, kahit na wala naman daw may nakuhang ebidensya sa kanila. Ang 10 taong ban sa kanila para hindi makapasok sa Estados Unidos ay magdudulot raw ng matinding paghihirap sa kanilang mga pamilya, lalo na at sila lang ang inaasahan ng mga ito. Noon pa man ay nagpaalala na ang Embahada ng Pilipinas sa Washington patungkol sa pagtaas ng bilang ng mga Pinoy na nagtatrabaho sa mga cruise ships na nahuhulihang may mga video ng mga bastos na palabas. Kahit totoo pa ang sinasabi ng ilang mga Pinoy na walang may nahuli sa kanilang mga videos, pero kapag nagpasya na ang CBP na kansilahin ang kanilang mga working visas, ay malabo nang maipaglaban pa nila ito. Makakaya itong ipaglaban gamit ang pag-hire ng abogado na magdedepensa sa iyong kaso. Pero paano naman makakayanan ng mga trabahanteng Pinoy ang pambayad sa mga abogadong magdedepensa sa kanila? Hindi naman lahat ng mga cruise lines na may mga trabahanteng Pinoy ang nare-raid at inakusahang may mga Pinoy na trabahanteng gumagawa ng ipinagbabawal, kundi ang iilang cruise line lang na sa tingin ng CBP ay meron talagang mga Pinoy na gumagawa nito. Dapat lang talagang mag-ingat at iwasan na at all cost ang pag-save sa kanilang mga smartphones ng mga bastos na mga videos na ito dahil sa matinik talaga ang mga taga-CBP para malaman kung sino-sino at kung saang barko nakasampa ang mga gumagawa nito. Ikaw, sa tingin mo ba'y gawain talaga ito ng ilang mga Pinoy na nagtatrabaho sa mga cruise ships? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador Filipino.